Magandang umaga po mga FarmVin. Ah, ngayon po pala patanghali na. ten thirty na po ng tanghali. At katapos lang po natin magmerinda. Tayo po ay natulong pa rin po sa ano, pinapagawang tapahan po ni Tay. Dito po tayo sa pinapagawang at may mga kasamahan po tayo diyan. Tara mi. Ah, tayo po ay diretso na sa pag-harvest po ng talong po. fourteen harvest po. Ayan, maraming maraming salamat po sa blessing at tuloy pa rin po ang ating bunga ng talong. Tara, yung kasama natin si Mami Mi. Bunso tayo, tayo.
Hello po. Bunso.
Yan.
Ngangain po ng pinya.
Tayo po ay ano, naghakot ng buhangin kanina. Sila paring Noel po ay nagawa din sa Pasunggab po.
Ang ganda na.
Ano po? Ganda na po ang taba ni tayo. Papre. Ang ganda na oh. Kaya okay, nagagatong na. Ayan po yung ginawa kanina ng dalawa. Tapos tayo po ay naghakot ng buhangin dyan kanina. Yan po. Ito po ay lalagyan daw po ng bato. Yan, para matibay. Kaya lang po pagkadami din ano, para pong pestahan pa oh.
Uy, nagmerienda na kayo.
Oo. Gusto mo? Ayan oh.
Ay, pinagiba na rin yan.
May ayan oh. Oo.
Mm.
Saging, naglaga po tayo.
Uy, bakit pinagiba na?
Para Noel, pre. Kuya, kami po ulit. Sila po muna at sila po ay harangan lang naman.
Ba't pinagiba rin?
May mga gat ng materialis diyan, okay na. Malapit naman.
Pamimitas ba?
Hmm.
Makukunti kayo?
Oh.
Masaglit lang.
Talong pare, mamayang hapon daw ay ano, yung sitaw po.
Buwan eh.
Marami po ito.
Yung matataba lang.
Andito na po tayo, si Itay po, Itay. Itay. Yan, kasama po natin. Kuya. Ayan po.
Hello po. Kuya! Oh. Kuya, kanina ba makakita ako ng ano, tutubing sili.
Huwag na muna. Ha? May tutubing sili.
Ayos na po, Berry tayo. Ayos na po. Kompleto na po ito. Yari na po.
Wala na bagaw.
Ang gaganda, oh, dami pa rin. Oh, yan po, oh. Ito, eh. Yan.
Hello po.
Hmm. Ito po, oh.
Ito po.
Kuya. Bata, kuya.
Ikaw.
Ito, tayo. Yan, oh. Hari po, oh.
Asta.
Wala ka pag ng ano eh, pako. Kita ko na sana tawag-tawag ako.
Dito sa dulo.
Gigisahin na lang naman.
Alin?
Sasalin po.
Ah, uli yan.
Ito po ay malaking sako ay. Yung limkuman breeder po. Maganda pa rin po ang ating talong. Oh. Yan. Makinis pa rin po. Wala pa rin pong uhod yan. Doon po tayo sa kabila. Okay na po. Thank you Lord po sa blessing. Dito na po tayo. Ito.
Ay tutubi po ako. Hanap pa tayo. Ano pa tayo?
Pampuno natin doon.
Ako mahal.
Para po mga FarmVin, ating ipupuno na ito. Ating ihatid muna sa kubo. Yan. Ah, puno na po. Yan, puno na po. Wala tayong tali. Aram muna, hiramin ko po.
Wala?
Mahirap pag walang tali. Mangangalat.
Nakakalimut.
Yan, ara po, isang sako na. Ihahatid ko po muna. Yeah. Yeah. Dulas pa. Ara po mga kaparmbin yung ating naputi po dito sa ating pangatlong taniman po. Sila itay po at si mami ay umuwi na po. May naputi po silang isang tiklis po. Nandiyan po sa daan. Ating dadaan po mamaya. Tapos ito po yung ating pinuti po ngayon din sa baybay tabi pong ari. Sasalin po natin, gawa ng yung extension po natin ay hindi pa napuputi. Ay kukunin po natin itong sako.
Bale, pa dalawang sako po ari mga kaparmbin. Kung sasalin po natin dito yung ano, isang tiklis po doon sa daan, ay puno na po ito. Yan. Dito na po tayo sa extension mga kaparmbin. Mamumuti na po tayo. Yung kalahati po, naputi na po natin. Ito po yung kalahati. Puputihan pa rin po. Mabunga pa rin po ah. Oh. Ito po ay wala pa po pataba. Baka po bukas na. Gawa ng tayo po may gawa kaninang umaga ay natulong po tayo sa ano paggagawa ng tapahan ni tayo po. Kaya ini-extra lang po natin sa umaga. Ito pag lalagay po ng pataba. Inaagapan po natin. Nakatapos na po tayo sa extension. Para po yung ating nakuha dito. Kalahating sako po. Yan. Kulang na po sa pataba mga kaparmbin. Nahingi na po ng pataba ito. Kaya ganito ito. Sa susunod naman po meron pa rin. Oh. Yan. Lalagyan ng pataba po natin. Ating sasali na po doon. Pila. Sasali na po natin ari. Para madala na po natin lahat. Mabalikan po natin yung isa. Yung nasa daan. Baka po ari kasya laang. Oh. Sobra pa po ata. Lagyan po natin.
Ayos na po, mapipisa maigi. Dalawang mahigit po ang ating nakuha ngayon. fourteen harvest po, ah, madami pa rin po. Pero nung thirteen harvest po, madami din. Nasa tatlong sako po yun ay. Ar po yung ano, ngayon po ay ano, patatlong sako hindi po puno. Kalahati lang po siguro. Dalawat kalahati. Yan, ating lalabitin ko na po ito. Hahakutin na po. Ano po sinasabi ko? Naputi po nila itay ari. Sasalin po natin. Yeah. Hmm. Dalawat kalahati. Yan po. Babalikan ko po ito. Para po ididiretso ko sa kubo natin. Binalikan po natin itong kalahati. Dala na po natin. Yari na po ang isang ano, siding. Binaguhan din po itong ano, dalawang siding po. Gawa ng luma na. Pakong ginisa po. Pritong bangus.
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh, mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oh, di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Mga ka-FarmVin, lumaban tayo sa hamon ng buhay. Balang araw ay makakamit rin natin ang tunay na tagumpay.
Ara na po yung ating na-harvest ngayon. No? Dalawa sakong mahigit po. Ayan, dami.